Welcome back na naman sa channel na ito. Panibagong video na naman ang ibabahagi ko sa inyo ngayon. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Nanlalamig na ba sa'yo ang partner mo? Hindi na ba siya gaya ng dati na mahal na mahal ka? At siya ay panay tawag, text o chat sa'yo. Kahit anong busy niya, ay magawa pa rin niyang kontakin ka. At ngayon, nararamdaman mo na may pagbabago na sa kanya dahil bihira na lang siyang tumatawag, text o chat sa'yo. At nararamdaman mo rin na hindi na siya sabik na makita at makausap ka. Gusto mo ba na manumbalik ang nararamdaman at pagmamahal niya sa'yo at siya ay palaging sabik na sabik na makita at makausap ka, malayo o malapit man kayo sa isa't isa? Pwes, gawin mo itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Dapat buo ang loob mo at 100% kayong naniniwala sa mga ganitong pamamaraan. At pwedeng gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Pwede ito gawin ngayon mismo sa oras na makita mo ang video na ito. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng isang baso o isang garapon na asin. Huwag niyo lang po ito masyadong punuin. At pagkatapos, kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo ang pangalan at apelyido ng target ng 3 beses. At pagkatapos, kumuha ka rin ng isang butil na bawang. Huwag niyo po itong balatan at ilagay ito sa papel na sinulatan mo at pagkatapos balutin mo lamang ito. At pagkatapos ay ibaon o itusok ito sa asin na nasa garapon o sa baso na inihanda mo. At pagkatapos ilapit ang baso o ang garapon sa baba mo at ibulong mo ang spell na ito. Pangalan at apelyido, sa kapangyarihan nitong ritual na ginagawa ko ngayon ay manumbalik ang pagmamahal at maging sabik na sabik ka na makita at makausap ako palagi. Ibulong mo lamang ito ng 3 beses. At pagkatapos, itago mo na itong ritual sa safe na walang makakakita at makakaalam. Itago ito pang matagalan at hindi na po ito kailangan pang bulungan mo araw-araw. At kung gusto mong gumawa ng panibago, ay itapon mo lamang ang asin, papel at ang bawang. At ganun pa rin ang gamitin mo na garapon o baso. At ulitin mo lang ang paggawa nito. At paniguradong manumbalik ang pagmamahal niya sa iyo at siya ay palaging sabik na sabik na makita at makausap ka. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.